Si Koteng ay isang high school student pa lang sa Taiwan noong nineteen ninety-four. Mayroon siyang apat na malalapit na kaibigan sa paaralan, ang manyakis na si Bochun, Eiho, isang batang lalaki na mas mature kaysa sa karamihan ng kanyang mga kaklase, Lao Sao, isang bastos na batang lalaki na mahilig sa basketball, at si Liao, ang komedyante na mahilig magpakita ng mga magic trick. Magkaiba sila ng character, pero may isang bagay silang pagkakapareho. Nagustuhan nilang lahat ang pinakamatalinong babae sa klase, si Shen Chia-Yi. Interestingly, ang hindi lang interesado sa kanya ay si Koteng, na sa tingin niya ay nagpapanggap lang siyang matalino. Ang apat na malalapit na kaibigan ni Koteng ay may iba't ibang paraan ng paglapit kay Chia-Yi. Madalas ipakita ni Liao ang kanyang kakaibang magic trick. Pinili ni Lao Sao na ipakita ang kanyang husay sa basketball. Gusto ni Bochun na dumiretso sa kanyang bahay at tumugtog ng plauta sa harap ng kanyang silid. Si Eiho lang ang laging nagtatangkang lumapit sa kanya sa normal na paraan. Pero syempre, bigo ang lahat ng effort nila para mapalapit sila sa kanya. Sa klase, si Koteng at ang kanyang mga kaibigan, maliban kay Eiho, ay laging naglalaro at hindi nakikinig sa kanilang guro. Hanggang isang araw, gumawa sila ng karumal-dumal na bagay at ginawa pa ito sa klase habang ipinapaliwanag ng guro ang aralin. Dahil doon, pinarusahan si Koteng sa kanyang hindi makatwirang gawa. Hindi lang iyon, diretsyong pinakiusapan pa ng principal kay Chia-Yi na bantayan siya sa klase para hindi na maulit ang kanyang mga kilos. At para mas madali niya itong magawa, inayos muli ng principal ang mga upuan sa silid-aralan, inilagay si Koteng sa harapan niya. Simula noon, naiinis na si Chia-Yi kay Koteng dahil sa pagbibigay sa kanya ng assignment na hindi sa kanya, at ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng pag-abala sa kanya sa tuwing naglalaro ito sa klase. Pagkatapos, kapag kinukutya niya ang pagguhit ng kanyang matalik na kaibigan, si Ho Kia Wei, lumapit ito upang pagsabihan siya na huwag nang abalahin pa si Kia Wei. Ngunit ang saloobin ni Chia-Yi kay Koteng ay nagbago isang araw nang ang isang masungit na guro sa Ingles ay humiling sa mga estudyante na ilabas ang kanilang mga aklat-aralin. At kung sino ang nakalimot dalhin ang kanilang libro, pinatayo ang mga ito ng guro para bigyan ng parusa. Sa kasamaang palad, hindi dinala ni Chia-Yi ang kanyang libro, gusto man niya o hindi, kailangan niyang tanggapin ang parusa. Ngunit nang siya ay tatayo na, hindi inaasahang ibinigay ni Koteng sa kanya ang libro at pagkatapos ay tumayo upang tanggapin ang parusa. Hindi umimik si Chia-Yi nang sabihin ng guro kay Koteng na mag-asal palaka sa bulwagan habang nagbubuhat ng upuan. Masyado siyang nalilito at nabigla sa ginawa nitong pagsasakripisyo para sa kanya. Ngunit tila, ang kabutihang loob ni Koteng ay nagawang maantig si Chia-Yi. At pinasalamatan niya ito pagkatapos ng paaralan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga problema sa matematika na gagawin sa bahay. Alam niyang hindi maganda ang kanyang mga grado, kaya nilalayon niyang tulungan itong mapabuti ang kanyang mga marka. Sa kabutihang palad, sa wakas ay nais ni Koteng na dalhin ang takdang aralin sa bahay, kahit na sa una ay tumanggi siya. At ang mabuti pa, handa siyang subukan ang lahat ng takdang aralin, bagamat nang suriin ito ni Chia-Yi kinabukasan, marami siyang maling sagot. Kaya naman, ipinaliwanag niya ang tamang paraan ng pagsagot sa takdang aralin at hinihiling sa kanya na mag-aral muli sa bahay, na nagpapadama sa kanya ng hamon na gawin ito ng tama.
Nahirapan pa si Koteng sa pag-aaral, ngunit sa wakas ay nagbunga ang lahat ng kanyang pagsusumikap nang ipamahagi ng guro ang resulta ng pagsusulit. Ang kanyang mga marka ay hindi perpekto, ngunit ang mga ito ay medyo maganda, mas mataas kaysa sa nakasanayan niya. Hindi maaaring hindi nasiyahan si Kiyayi sa kanyang improvement. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na ang sesyon ng pag-aaral ay tapos na. Malapit na ang mga pagsusulit, at iyon ang dahilan kung bakit inaanyayahan ni Kiyayi si Koteng na mag-aral ng magkasama sa paaralan sa gabi. Bagamat nag-aatubili, hindi niya matiis na tanggihan ang alok nito dahil duwag pala ito. Bukod dito, kumalat ang balita na may mga bampira na gumagala kamakailan, kaya pakiramdam niya ay kailangan niya itong samahan. Gayunpaman, habang magkasama silang nag-aaral, biglang sinabi ni Koteng na marahil ay hiniling siya ni Kiyayi na mag-aral ng magkasama dahil gusto siya nito. Ibinasura niya ang kalokohan nitong mga iniisip, sinabing hinding-hindi niya magugustuhan ang isang hangal na lalaki. Na-offend, hinamon siya ni Koteng na tumaya kung sino ang makakakuha ng mas mataas na marka sa pagsusulit. Kung manalo siya, dapat ilagay ni Kiyayi ang kanyang buhok sa isang nakapusod sa loob ng isang buwan. Ngunit kung siya ang nanalo sa taya, gagawin ni Koteng ang anumang gusto niya. Nang walang pag-aalinlangan, tinanggap niya ang hamon dahil sigurado siyang hindi niya ito matatalo. At kaya, nagsimulang mag-aral ng mas mabuti si Koteng para makakuha ng mas magandang marka, kasabay na gumugol pa rin sila ng maraming oras sa pag-aaral ng magkasama. At dahil madalas silang magkasama, lumalago ang kanilang relasyon nang hindi nila namamalayan. Kasunod, ang mga mag-aaral ay kumuha ng pagsusulit, at ang kanilang mga marka sa pagsusulit ay inanunsyo pagkaraan ng ilang araw. Gaya ng maaaring asahan, ang mga marka ng pagsusulit ni Kiyayi ay mas mataas kaysa kay Koteng. Kaya, bilang nanalo sa taya, may karapatan siyang sabihin sa kanya na gawin ang anumang gusto niya. At gusto niyang ipakalbo ang ulo ni Koteng. Tinupad ni Koteng ang gusto niya nung sila ni Kiyayi ay magkasamang nag-aaral sa paaralan. Palihim siyang lumabas ng klase, nagbibisikleta sa barbershop sa buhos ng ulan, at nagpaahit ng ulo. Nagulat si Kiyayi sa bagong hitsura nito pagbalik sa paaralan, nahihirapang paniwalaan na ahit talaga ang ulo ni Koteng. Kaya, bilang kapalit, nagpasya si Kiyayi na sorpresahin din si Koteng kinabukasan. Pumasok siya sa paaralan na nakapusod ang buhok, na nagbibiruan ang grupo ni Tekeng at makita nila dumaan sa kanilang harap si Kiyayi. Ngunit sa kanilang lahat, si Koteng ang pinakanagulat. Si Kiyayi ang nanalo sa kanilang taya, at hindi niya kailangang sumunod sa kanyang kahilingan na itali ang kanyang buhok. Pero ginagawa pa rin niya. Matapos makita ang nakapusod na buhok ni Kiyayi, naging interesado ang pag-aaral para kay Koteng. Ngunit isang araw, nagkaproblema si Koteng at ang kanyang mga kaibigan sa paaralan matapos may nagnakaw ng pera sa klase. Lohikal na pinaghihinalaan ng security guard ng paaralan na ang magnanakaw ay isa sa mga estudyante sa klase, at hinihiling niya sa lahat ng mga estudyante na isulat ang pangalan ng taong pinaghihinalaan nila sa papel.
Ngunit ang limang magkaibigan at si Kia Yi ay tumanggi na sumunod sa kanyang mga utos dahil sa tingin nila ay hindi etikal na akusahan ang kanilang kaibigan bilang isang magnanakaw. Pagkatapos ay tumayo sila upang ipahayag ang kanilang mga pagtutol, at isang iglap, ang lahat ng mga estudyante sa klase ay sinundan ng sabay-sabay na paghagis ng kanilang mga bag sa security guard. Dahil dito, pinarusahan ang limang magkakaibigan at si Kia Yi, na nakitang mga pasaway, dahil sa pagtayo sa labas ng silid-aralan. Ito ang unang pagkakataon na pinarusahan siya sa paaralan, at sa sobrang galit niya ay umiiyak siya. Ngunit sa kabutihang palad, mabilis na nag-react si Koteng at ang iba sa pamamagitan ng pag-aliw sa kanya, na muling napangiti. Mabilis na lumipas ang oras, at sa wakas, dumating na ang araw ng graduation. Siyempre, masayang ipinagdiwang ni Koteng, Kia Yi, at lahat ng kanilang mga kaibigan ang graduation, at pumunta pa sila sa beach ng magkasama para gumawa ng huling alaala bago sila maghiwalay. Dahil sa pagtatapos ng high school, nagsimula silang maging abala sa pagkuha ng entrance exam sa kolehiyo. Ngunit sa kasamaang palad, si Kia Yi ay hindi nakapasok sa unibersidad na kanyang pinili dahil sa hindi magandang resulta ng pagsusulit. Habang umiiyak, tinawag niya si Koteng, na agad namang nakaramdam ng pag-aalala nang marinig ang kanyang paghikbi. Kaya, hindi nag-aksaya ng oras, sumakay siya sa kanyang bisikleta at pinuntahan si Kia Yi na umaasang mapatahimik siya sa pamamagitan ng pagiging nasa tabi niya. Ipinagtapat pa ni Koteng ang kanyang nararamdaman sa kanya sa sandaling ito. Bagamat naiinis at nabigo pa rin, hindi sumagot si Kia Yi. Nagpatuloy siya sa pag-iyak sa buong gabi. Sa huli, kinailangan nilang maghiwalay pagkatapos magkolehiyo si Koteng sa ibang lungsod, kung saan siya titira sa dormitoryo ng unibersidad. Sinamahan siya ni Kia Yi sa istasyon, at itinalaga niya ang sandaling ito upang ipakita sa kanya ang isang damit na siya mismo ang nagpinta. Hindi lang iyon, nakiusap din siya na huwag siyang magpalapit ng ibang mga lalaki habang siya ay nasa kolehiyo. Pero isang ngiti lang ang tinugon niya sa hiling nito. At kaya, nagsimula silang mamuhay ng bagong buhay bilang mga estudyante sa unibersidad. Maswerte si Koteng na may mga kasama sa silid na kapareho niya ng mga interes at libangan, kaya madalas silang naglalaan ng maraming libreng oras na magkasama. Gayunpaman, palagi siyang naglalaan ng oras upang tawagan si Kia Yi, at ang kanilang pag-uusap ay puno ng pagpapalitan ng mga kwento tungkol sa kanilang buhay sa unibersidad. Halos araw-araw silang tumatawag sa malayuan hanggang dumating ang taglamig. Sa bakasyong ito, unang beses silang nag-date, kung saan sobrang saya nila na parang sila ang perpektong magkasintahan. Gayunpaman, hindi pa rin nila ginagawang opisyal ang kanilang relasyon. Tila gustong makita ni Kia Yi kung talagang gusto siya ni Koteng, kaya tinanong niya ito ng diretso habang naglalakad sila sa riles ng tren. Si Koteng, syempre, ay hindi nagbabago sa kanyang sagot, talagang gusto niya siya, at crush niya ito mula noong high school. Pero, parang gusto pa niyang makasigurado, ibinunyag niyang may iba pa siyang aspeto na karapat-dapat siyang kamuhian. Tulad ng, halimbawa, siya ay isang magagalitin na tao at maaaring makipag-away sa kanyang kapatid na babae dahil sa maliliit na issue. Iyon ang dahilan kung bakit naramdaman niyang na-overestimated siya ni Koteng, at hindi pa rin niya lubos na maintindihan kung bakit siya nagustuhan nito. Kaya, gusto niyang pag-isipan niyang mabuti, gusto ba niya talaga siya? At sa huli, napagpasyahan niya na hindi siya direktang tinanggihan ni Kia Yi.
Pagkatapos, habang naghahanda ng parol, muling ipinahayag ni Koteng ang kanyang pagmamahal kay Kiyayi. Ngunit nang sasagutin na niya ang kanyang nararamdaman, nagpasya siyang huwag marinig ang sagot nito dahil natatakot siyang ma-reject. Sa halip ay pinalakas niya ang kanyang determinasyon na patuloy na mahalin ito hanggang sa matiyak niyang tatanggapin siya nito. Kasabay nito, binitiwan nila ang parol na may nakasulat na hiling. Pagkatapos ng bakasyon, at nagsimulang muli ang mga lektura, sa wakas ay napagtanto ni Koteng ang isang paraan upang makuha ang puso ni Kiyayi. Kailangan niyang ipakita ang kanyang lakas sa kanya, at para magawa iyon, nag-organisa siya ng fighting competition sa pagitan ng mga estudyante sa kanyang unibersidad bago ito sabihin sa kanya, umaasang darating siya para panoorin siyang lumaban at humanga sa kanyang hindi kapani-pani walang lakas. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahan, iniisip ni Kiyayi na ang ideya ng isang fighting tournament ay parang bata. Naisip niya na kailangan niyang saktan ang sarili sa hindi malamang dahilan. Si Koteng, gayunpaman, ay hindi lubos na naiintindihan ang kahulugan ng mga salita ni Kiyayi. Kaya naman, ipinagpatuloy niya ang laban gaya ng plano. Natupad ang hiling ni Koteng. Dumating si Kiyayi sa laban dahil nag-aalala siya sa kanya pagkatapos ng lahat. Gayunpaman, hindi siya lubos na humanga sa laban. Kaya naman, pagkatapos ng laban, naghintay siya sa harap ng dormitoryo nito, kung saan pinagalitan niya kaagad nang makita niya ito. Hindi niya maintindihan kung bakit niya sasaktan ang sarili sa hindi malamang dahilan at tinawag siyang napakabata. Ngunit tiyak na hindi matatanggap ni Koteng ang pagiging insulto ng ganoon. Lalong lumakas ang kanilang pagtatalo hanggang sa pinagbawalan niya itong lumapit sa kanya. Sa pakiramdam na wala na siyang magagawa para baguhin ang isip niya, ginawa ni Koteng ang gusto niya. Tumalikod siya at iniwan siyang mag-isa, hindi niya namalayang umiiyak si Kiyayi sa likuran niya. Matapos makipaghiwalay kay Kiyayi, hindi na siya muling nakipag-ugnayan sa kanya. Namumuhay siya sa kanyang mga araw gaya ng dati sa kabila ng nakabukas na sugat sa puso niya. Para naman kay Kiyayi, nalaman ni Eiho na nagkaroon sila ng malaking away ni Koteng, at agad niyang ginamit ang sandaling iyon para pasayahin siya. Dahil sa pagpupursige niyang lapitan siya ay handa siyang tanggapin siya bilang nobyo. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon, sa kasamaang palad. Sa huli, kinailangan nilang maghiwalay pagkatapos na malaman ni Kiyayi na hindi niya talaga mahal si Eiho. Pagkatapos, noong nineteen ninety-nine, niyanig ng malakas na lindol noong ikadalawamput isa ng Setyembre sa Chichi, at naramdaman ang pagyanig sa dormitoryo ni Koteng. Dahil ang epicenter ng lindol ay kung nasaan si Kiyayi, pagkatapos ay tumakbo siya palabas ng campus upang makakuha ng signal ng cellphone. Pagkakuha pa lang niya ng signal ay agad niya itong kinontak, buti na lang at hindi siya naapektuhan ng lindol. Matapos ang dalawang taon na hindi nag-uusap sa isa't isa, si Koteng at Kiyayi sa wakas ay nagsimulang muli sa pag-uusap. At ginamit niya ang pagkakataong ito para tanungin kung may boyfriend na ba siya ngayon. Sa halip na direktang sagutin ang tanong, sinabi niyang nahirapan siyang tanggapin ang pag-ibig ng ibang tao matapos na mahalin ng husto si Koteng. Nang marinig ang paliwanag na iyon, tinanong niya kung bakit hindi niya sinagot ang kanyang damdamin noong araw na pinalipad nila ang parol, na sinagot niya ito ay dahil talagang nag-e-enjoy siya sa mga oras na sinusubukan nitong mapalapit sa kanya. Sabi ng mga tao, mabilis na nawawala ang pag-ibig kapag palaging nagde-date ang dalawang nag-iibigan.
Kaya, nagpasya siyang hayaan si Koteng na habulin pa siya. Tinapos nila ang kanilang pag-uusap sa gabing iyon sa pamamagitan ng pasasalamat sa isa't isa. Matapos makapagtapos ng kolehiyo si Koteng, siya ay naging isang manunulat at nagpasya na simulan ang kanyang karera sa pamamagitan ng pagsulat ng kanyang kwento ng buhay sa isang libro. Samantala, si Eiho ay nasa larangan ng insurance, si Lao Sao ay nagtrabaho bilang isang agent ng kotse na may kamanghamanghang bilang ng mga benta. Naging librarian si Liao at madalas pa ring nagpapakita ng kanyang mga magic trick sa mga bisita, habang pinili ni Bo Chu na ipagpatuloy ang pag-aaral ng kanyang master sa Estados Unidos. At ang panghuli, si Ho Kia Wei, ang matalik na kaibigan ni Kiyayi, na dating kinukutya ni Koteng dahil mahilig siyang gumuhit ng mga kakaibang bagay, ay naging isang napakamatagumpay na manga artist. Kaya, ano ang tungkol kay Kiyayi? Nakipag-ugnayan siya kay Koteng isang araw noong two thousand five, ipinaalam sa kanya na ikakasal na siya. At kaya, sa araw ng kasal ni Kiyayi, muling nakipagkita si Koteng sa kanyang mga kaibigan sa high school, at nagbibiruan sila sa isa't isa tulad ng noong unang panahon. At nagsimulang tumahimik ang mga pangyayari, senyales na papasok na ang mag-asawa sa silid. Nang makitang nakangiti si Kiyayi sa damit pangkasal, maging si Koteng ay hindi mapigil ang mapangiti. Masaya siya na ang babaeng minahal niya sa nakalipas na labing isang taon ay natagpuan ang kanyang soulmate, bagamat ang nakakatawa ay mukhang mas matanda sa kanya ang kanyang soulmate. Ilang sandali pa, si Koteng at ang iba ay nagpakuha ng litrato sa bagong kasal. At dahil lahat sila ay nagbigay ng mga regalo sa kasal, ang biro ng mga kaibigan ni Koteng na dapat ay pinayagan sila ng asawa ni Kiyayi na halikan ang bride. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pinayagan niya silang gawin iyon. Pero sa isang kondisyon, kailangan muna nila siyang halikan bago halikan si Kiyayi. Tinanggap ni Koteng ang isang kondisyon na iyon nang hindi na kailangang mag-isip ng dalawang beses. At kaya, sinunggaban ni Koteng ang asawa ni Kiyayi at itinulak siya sa mesa, hinalikan siya ng mapusok na parang hinahalikan niya si Kiyayi. Pagkatapos, habang ang lahat ay hindi pa rin makawala sa kanilang pagkagulat, inilayo ni Koteng ang kanyang atensyon sa asawa at hinalikan si Kiyayi. Sa kanilang halikan, naalala niya kung paano niya ito minahal at nauwi sa pag-iyak pagkatapos makipagtalo sa kanya. Pinagsisihan niya ang ugali niya noong mga oras na iyon. Kung humingi lang sana ito ng tawad dito dahil sa pagiging childish niya, baka iba na ang mga pangyayari. Walang alinlangan, gusto rin ni Kiyayi si Koteng. Sa katunayan, noong pinalipad nila ang parol sa kanilang unang date, hindi niya talaga isinusulat ang kanyang hiling sa parol. Sa halip, isinulat niya ang kanyang sagot sa pagtatapat ng kanyang pag-ibig. Dito, isinulat niya, "Oo, gusto kong maging girlfriend mo." Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang sulat ni Koteng kay Kiyayi, na ang nilalaman ng liham ay, "Naway lumigaya ka, o aking sinta."